Si HesuKristo ay puno ng biyaya at katotohanan. Kapag iniisip mo si Jesus, nakikita mo ba siya na puno ng biyaya at katotohanan? Ayon sa Juan chapter 1 verse 14, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Simulan mong makita si HesuKristo kung ano talaga siya. Nais ng dyablo na pilipitin at gawing masama, mapanghusga, malupit at malayong Diyos si Jesus. Ngunit hindi yun kung sino si Jesus. Sinasabi ng Biblia na siya ay puno ng biyaya at katotohanan. Mahal ka ni HesuKristo at ang kanyang banayad, mapagmahal na presensya ay nakaaaliw. Hindi siya malayo, nandito siya, handang tumulong sa iyo. Ang Biblia ay hindi lamang nagsasabi na si HesuKristo ay may biyaya. Sinasabi nito na siya ay puno ng biyaya. Ito ang ating HesuKristo.